Hello mga ading, pwede ako magtanong sa inyo? Pwede ako magtanong sa inyo? May tatanong na sana ako. Hinahanap ko kasi yung pamangkin ko kanina pa. Eh galing na ako dun sa may Mambabanga. Wala daw dun eh. Baka dumaan dito. Baka nakita nyo lang.
Di totoo yan.
Nakakulay yelo siya. Jam.
Jam?
Oh, taga-Kawayan kasi kami. Hinahanap ko kanina pa nawawala.
Huwag kayo iiyak.
Ay ito, tignan mo na lang baka nakita mo.
NANI?
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Mm.
No, it's a prank.
<laughs> Ang galing mo, ang galing mo. <laughs> Ayan ang camera ko.
Naka-vlog yan.
Oh.
Naka-vlog.
Bigyan ko ng sticker, okay lang?
Yeah!
<laughs> It's a prank ba?
Ma, wag kang duman dito.
It's a prank? <laughs>
Alam ko na yung ganyan, kuya.
Oh. Ay, ito, tignan mo na lang baka nakita mo. <laughs> Sige, follow niyo ako ha.
Kuya, anong pangalan mo, kuya?
Ayan, Paps Jam. Ah.
Kami bahala sa'yo, kuya.
Yon.
Balik ka, kuya, bukas.
Picture tayo, picture tayo.
Ay, picture daw! Picture daw! Picture!
Kunin nyo na lang sa ano ko no, sa cellphone ko.
Facebook.
Boy, viral na tayo, boy.
One, two, smile. <laughs> Opo. Nagpapasaya po ng bata. Hello. <laughs> Ikaw ulit?
Boy, may vlog na
Napapanood mo na ba ako? Ba't di mo ako napansin?
Naka-face mask ka.
Ay, ganun. Kapag nanonood kayo, tignan nyo yung helmet para maalala nyo. May daanan na ba dito palabas?
Opo. Opo, opo.
Pa, Cabatuan po. Nagulat po.
Saan?
Diyan po papuntang Cabatuan, tapos diyan po papuntang Kawayan.
Kawayan. Oh, taga-Kawayan ako, huwag ka mag-alala. Thank you, thank you.
Kung kakatapos sa eighth grade.
Sali ko kayo ha. Thank you. Bye-bye. Sali ko kayo sa vlog ko.
Shout out! Thank you po.
Shout out. Sino shout out mo? May crush ka ba?
Kami, kami.
Ha?
Kami, kuya.
Sige, shout out sa inyo lahat. Ano pangalan mo?
Panotice mo sa TikTok.
Macneil. Ha?
Panotice mo sa TikTok.
Oh, sige.
Yeah, pa-shout out.
Saka sa Facebook.
Opo.
Okay, bye-bye. Ingat kayo ha.
Bye, kuya.
Ganda ng laruan niyo ah. Sige. Ah. Mga idol, pwedeng magtanong? Saan ba labas to?
Papuntang Kawayan, Cabatuan po, tapos Kawayan.
Ay, ito, diretsuhin ko na lang to.
Opo, paglabas mo po dyan, pag Kawayan tapos Cabatuan po.
Ano? May hinahanap kasi ako, pre. Oh, yung Cabatuan dito, no? Hindi, hinahanap ko kasi yung pamangkin ko, pre. Galing ako kanina ng ano, ng Mambabanga Luna.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Oo, eh wala dun, paikot-ikot ako.
Opo.
Wala dun eh. Baka nakita nyo lang dito, naglalakad-lakad.
Oh no!
Tingnan mo kung ano kung sakali oh. Baka lang. <laughs> Hindi, nagbablog ako. <laughs> Sali ko kayo ah. <laughs> Ito, seryoso, seryoso ano. <laughs> Kala niya totoo. <laughs> Nakita niya yung camera ko, biglang ano eh, gumilid eh. <laughs> Ito, ito, bigyan ko sticker pre. Follow niyo na lang ako ah. Tingnan mo kung ano kung sakali oh. Baka lang. Pagdaan ko ba dito eh, may labasan na to?
Opo, dyan po. Yung mismong Thank you, kuya.
Ah, sige, sige, thank you ah. Pabigay na lang sa kanila. Ay, hello. Pic- Picture tayo pre, okay lang sa inyo. Kunin nyo na lang sa page ko mamaya.
Sige po.
Ah. Pre, ligayo, sali kayo. Yung dalawang nahihiya dyan, oh.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
<laughs> Nakita mo yung camera ko?
Wait lang kaya.
Oo. Oh, ayun, no, nag-ayos pa. Okay ka na? One, two, smile.